So wala pala pa ito yung Puregold dito kasi kung kailangan ko ng pera, mabigyan kita ng pera kasi marami akong pera kasi wala yung pitaka ko, may ATM na yung dala ko, dala ko, pera ng ATM ba? Wala. Ah, sabi naman mga taxi dito to, katapos ng taxi may bus ito papunta sa Tubigon ba? Magkano pamasahe dito papunta sa port kasi kasama kong kasama dito na papunta dito sa samahan, kong kasama dito na papunta dito sa samahan, papunta, wiwi, papunta, wiwi. Hindi mapunta. Ma'am, saan ito yung Ubay na malapit sa Ubay, ma'am, sa mga airport na sa Pantalan, na sa Ubay, ba, Malung sa Kansas City, pa barong sa Bilaran ba, magkano pamasahe? Ha? Pasang pa Ubay ba, papunta pa Bohol sa papunta Tagbilaran niya, na Ubay La Union, na pagpunta sa Tubigon na ano, Tubigon, papunta na sa barong pamasahe, wala?
Wala mi kay kuya.
Ha?
Wala mi kay
Di ba, sabi nila papunta sa tao, di ba, dito sa Sangod, dito sa Sangod, tapos pagkata sa Sangod, di pagpunta mo lang, wala pamasahe na punta sa pagka hindi makakuan mo. Ha? Wala.
Wala kuya.
Saan ito ang airport? Papuntang airport ba? Tapos pumunta airport din, mapamasahe. Kasi kasama yung kawan ko. Kasi sinabihan ko papunta rin dito. Kasi sinabihan ko dito, may na papalapit ng palaran ko. Ha? Wala palaran dito? Wala.
Pantalan ko sa
Pantalan sa kan ba? High school daw, masapot sa high school daw, senior high, college, sa third year college, super sa college, sa senior high. Wala dito?
Hindi pa mo nakaintindi sa
Ay, wala, dahil malapit. Sige na, di, kan to, Puregold, no?
Mm.
Ah, sige.
No, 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 no.
Tubigon papunta sa port ba kasi may kasama ng kuan yung kan mambas papunta ka dito kung anong lugar to, di ba Tubigon to?
Ubay man eh.
Ubay. Sabi na saan ito malapit na Puregold just mag-withdraw kasi ano wala na yung pera ko baka tapos hindi sabi niya kasama ko rito niya sabi.
Pure Gold ato kuan.
Oh, kaya okay, sinama niya ako doon. Sabi daw niya dito pwede naman mayroong ATM dito kasi sa pwede na ako samahan baka yung pitaka kay kaibigan papunta rin kasi kaibigan ko. Wiw, wiw, yung kaibigan ko. Wiw, wiw.
Number may mga klase.
Huwag kayo iiyak.
Na may klase. Di magbigay man ako ng pera kasi mga withdrawan ba tapos wala man dito, wala may ATM machine na papunta dito. Sabi daw nila dito magsasama nila.
Na di jud mi masugupos bay gani. Di jud mi masugupos bay gani.
Sabi daw nila dito magsasama nila.
Ar magkuan ari ra imo ra ning street ton kini diring dana nya liko ka diri nya makakita.
Napamay mi klase. O tapadas munisipyo ang kuan Puregold.
Pero meron ang kan ko ba ATM kasi mayroong ATM dito walang laman kasi sinabi ko ba sa dapat sila samahan daw ako kasi kailangan ng mga babae kasi marami yung pera i-withdraw 1 million yung withdraw.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Street na lang na dira na.
Wala man.
Oh, street na lang na iya makita kag ATM machine dito na.
Ah, sige, sige, salamat.
Unahan. Oh.
Sige.
Saan sa?
Ha? Kain?
Bitaw charot.
Delikado ito pag gutom.
Kain?
Bitaw charot ra.
Di, okay lang? Okay lang?
<laughs>
Ha?
Joke bitaw dara oh. Tungata.
Okay lang, okay.
Ang bait mo naman, te. Ang bait mo ba? So wala malapit tayo yung Puregold dito kasi kung kailangan ko ng pera, mabigyan kita ng pera, te, kasi marami akong pera kasi nawala yung pitaka ko, may ATM na yung dala ko, dala ko,
Di, layo, layo man. Layo, jud, oh.
pera ng ATM ba? Wala? Ha? Salamat ah. <laughs> Ay, nang-video rin ako.
Sorry, sorry.
Ito, saan ito yung tuloy Tubigon to port sa papuntang port sa Pantalan ba? Hindi ba sa Tubigon na? Tubigon?
Ewan ko, hindi mi alam.
Kaya sabi naman mga taxi dito to, katapos ng taxi, may bus ito papunta sa Tubigon ba? Magkano pa masahe sa papunta sa port kasi kasama kong kasama dito, papunta dito sa samahan, pa kong kasama dito, papunta dito sa samahan, papunta, wiwi, wiwi, papunta, wiwi, wiwi. Wala dito?
Hindi mi kan, hindi mi taga dito, taga ano kami, isla.
Pero saan dito ang Puregold? Kasi pang Puregold, mag-withdraw kasi mag-withdraw sa Puregold ba? Mayroon daw ang ATM machine dito, tapos hindi papunta time machine. Hindi mapunta dito. Wiwi, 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 wiwi.
Hindi ito multo, kundi yawa.
Wala?
Hindi mi alam eh.
Huwag kayo iiyak.
Ha? Hindi nyo alam?
Hindi mi alam.
Pero malapit na ito ang port, tatay, kasi pupunta ko ang port, kaya pupunta ko sa Cebu ba, kasama ka pupunta. Tinawagan kasi ako na birthday kasi kanina dito, nawawala kasi ako tayo kasi pupunta daw sila ako. Sabi ng Google Map, luwat ang cellphone, di ba, hindi makasama na sa tubig yun, magpunta ka sa port. Uy, uy. Wala.
Layo. Malayo, malayo.
O yung magtanong ka yung taga dito, yung may ano.
Oh. Pero hindi, malapit ang kuwan dito tatay, kaya malapit yung mga police station kasi papunta lang ako sa Magtanong kasi ako kasi nawawala yung wallet ko ba, tapos hindi na may ATM, may ATM dito, papunta wala ka nang kita mo na pag withdraw na kasi ATM hindi makikita na kasi mga marami na dito, marami na nakakita dito, hindi na binabalik yung mga pera yun sa mga wiw, wiw, wiw.
Oh. Oo, nan. Punta, punta ka lang dyan, oh.
Wala.
Mayroon ng police station dyan. Dito lang kayo magtanong.
Ah, sige, sige. So pwede doon.
Hindi may alam namin, oh.
Ah, sige, sige. Salamat ah.
Sakay lang ka ng tricycle.
Ah, sige, sige.
No, no, no.